Hello guys! Mga magandang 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 tanghali po sa inyong lahat. Ngayon araw mga ito mga boss ay nai- may naisipan naman akong lutuing gulay mga boss idol. At napakasarap at malinamnam na napakamahal dito mga boss. Kung hindi lang wala akong maulam ay hindi ko talaga bibilin tong ulam na to mga boss kasi napakamahal talaga. Mapapawaw ka na lang mga boss sa pulos mahal. <laughs> Grabe, panoorin nyo mga boss yung napakamahal na sinasabi ko di sa inyo mga boss idol. Ito mga boss, ang napakamahal po rito sa Bakala rito, dollar. Kung ikaw talaga, ikaw siguro to bibili mo to ng ninety pesos sa Pilipinas o higit pa. Ito mga boss. Samantala doon sa Batha mga boss ay makakuha ka siguro ng two fifty o uh, one fifty pagka nag-promo pa sila. Pero itong binili ko mga boss, kung hindi lang ako may merong wala talagang maulam ngayon, ay hindi ko talaga bibilin to kasi umabot ito ng kulang-kulang isang daan pesos isang sardinas. Ito mga boss. Kasi uh, mahigit, mahigit six real. Ito mga six fifty dito sa may bakala rito. I-plus po natin to mga boss. Mahal din to. Nasa three fifty. Ito mga boss. Kaya pagtiyaga na lang po natin ulamin to mga boss idol. Yan mga boss. Panoorin nyo mga boss kung paano ko lutuin ang itong uh, itong masarap na papaya, sardinas as, at malunggay mga boss idol. Ito na mga boss idol, hiwain ko na lang para mas magandang balatan yung hinihiwa mo na. Ito mga boss, pasensya na ho kayo dahil talaga hong ganyan lang ako mag gulay mga, mga boss idol, simple lang. Pero pag naluto to, taob ang apat na platong kanin. Ganyan lang magbalat mga boss, simple lang. Ito na mga boss idol, tapos na natin balatan itong papaya. Hindi ko na pinakita isa-isa magbalat mga boss para hindi gaano uh, humaba yung video natin. At ito, hiwa-hiwain na naman natin mga boss ng maliliit mga boss para Makuha na natin mga boss idol. Maluto na natin. At pagkatapos natin hiwain itong mga boss ay magsaing muna ako bago, na, bago ko lutuin itong uh, gulay mga boss idol. At bago natin lutuin mga boss, ay kung bago lang kayo mga boss sa aking Facebook page ay na Sansaluna Vlog, ay don't forget to follow, share, comment para updated kayo mga boss sa aking mga ginagawa dito mga boss. Ganun lang kasimple ang buhay mga boss. Kaya maraming maraming salamat sa sumusuporta sa akin at sa aking mga followers dyan, kaibigan, na walang sawang sumusuporta sa akin at nanonood ng aking mga video mga boss idol. Kaya yun mga boss, napakasarap to mga boss idol. Panoorin nyo mga boss kung paano tayo magluto na yummy yummy. Yun mga boss idol, lulutuin natin. At ito mga boss idol, lagay natin dito para mahugasan natin. Para malinis mga boss. Malinis ang gawa natin. Gagawin natin gulay. Yun. At itong kuan mga boss ay ito, malunggay ay hima-himay na lang natin dito mga boss. Para masustansya, napakasustansya itong mga yung ganitong gulay mga boss. Kaya yun, gustong gusto ko yung mga ganitong gulay. Masarap mga boss at masustansya. Ganito lang tayo mga boss idol. Ayan. Yung sa mga ka-followers ko dyan na mahilig sa gulay, pa-share and like, comment para updated tayo mga boss sa aking mga bagong ginagawang gulay. Ito na siya mga boss. Pagka naghalo-halo to mga boss at papaya at malunggay at ito, aywan ko lang. Ubos yung apat na karde, uh, apat na plato mga boss. Lulutuin na natin. Ito na mga boss, mainit na po yung kardero natin. At lagyan na po natin ng mantika. At paglagay natin ng mantika mga boss idol ay lagyan po natin ng sibuyas mga boss. Ayan. Sibuyas, halo-halo na yan mga boss idol. Ayan. Halo-haloin po natin para masarap ang kain natin mga boss idol. Ito na po mga boss idol. Nalagyan na po natin yung bawang sibuyas. Ay ilalagay na po natin yung pinakamasarap yung sahog niya. Yan. Yan na po mga boss idol.
Sarap niya mga boss. Lagyan po natin ng tubig. Hindi nang lagyan natin ng tubig mga boss yung kanya para mas malinamnam mga boss idol. At ito na, kumukulo na mga boss idol. At pwede na po natin ilagay yung papaya na hiniwa-hiwa natin mga boss. Huwag natin masyado damihan ng uh, sabaw. Tama na yung ganyang sabaw mga boss. Para ho mas malinamnam po mga, mga boss idol. Yan na ho mga boss idol, nakalagay na po yan. At uh, medyo imikos-mikos natin ng konti. Huwag masyado para hindi madurog mga boss yung isda niya. Ayan. Yan ang nagpapasarap dyan mga boss idol. At siyempre mga boss idol, hindi mawawala yung asin. Ito mga boss. Lagyan po natin ng asin. Kunti lang. Para hindi masyado. Testing natin kung anong dapat yun na nasa panglasa natin na tama na, di tama na rin yun mga boss. Ayun na mga boss idol, kumulo na. At ilagyan na po natin yung uh, malunggay para masarap na masarap mga boss idol.
Ayos, ha?
At imikos-mikos natin mga boss na konti lang. At yan mga boss idol. Mikos-mikos natin yan. Yan, napakasarap po yan mga boss. At takpan natin ng konti mga boss. Ito mga boss idol, takpan po natin. Ayan. Hintay natin maluto mga boss idol. Ayan na ho mga boss.